Kasama natin si Isa ng Hiyas ng Pilipinas 2024. Tonight po, ang target nila ay makapag-uwi ng total cash prize of 200,000. At syempre, panalo rin ng 20,000 ang napili nilang charity. Ano bang napili niyo, Isabel?
Kapuso Foundation.
Maraming salamat sa inyo. At this point, si Marella ay nasa waiting area sa likod. At oras na para sa Fast Money. Give me 20 seconds on the clock, please. Habang matraffic pa, saan kaya karaniwang nagpapalipas ng oras ang mga taxi driver? Go.
Sa cafe.
Bukod sa wallet at bag, saan pa makakakita ng pera?
Sa pass.
Ipinagbabawal itong gawin ng batang bagong tuli.
Mag-brief.
Anong age ka unang nabigo sa pag-ibig?
16.
US state na nagsisimula sa letter M.
Michigan.
Let's go, Isa. Habang matraffic, saan kaya karaniwan nagpapalipas ang mga taxi driver ng oras? Ang sabi mo'y sa kapehan. Nandyan ba ang kape? Uy, wala, walang kape. Bukod sa wallet at bag, saan pa makakakita ng pera? Hindi na natin nabalikan. Pero saan mo sana gusto sabihin?
Bangko.
Sa bangko, that would have been a good answer.
Yeah.
Ipinagbabawal itong gawin ng batang bagong tuli, mag-brief. Ayan, tama yan, bawal yan. Kailangan nakamaluwag. Sabi ng survey ay, meron. Anong age ka unang nabigo sa pag-ibig? Sabi mo ay 16. Sabi ng survey dyan ay, meron. US state na nagsisimula sa letter M, sabi mo ay Michigan. Sabi ng survey sa Michigan ay, nice one, nice one. Isa, balik na tayo rito, 49 points.
Thank you so much.
Let's welcome back Marella. All right, welcome back. Ito na, si Isabel ay nakakuha ng 49 points. 151 to go, kayang-kaya mo yan. At this point, makikita na po ng mga manunood ang sagot ni Isabel. So please give me 25 seconds on the clock. Habang matraffic, saan kaya karaniwang nagpapalipas ng oras ang mga taxi driver?
Mall.
Bukod sa wallet at bag, saan pa makakakita ng pera?
Purse.
Ipinagbabawal itong gawin ng batang bagong tuli.
Magtayo.
Anong age ka unang nabigo sa pag-ibig?
14.
US state na nagsisimula sa letter M, M as in Mike.
Massachusetts.
Let's go, Marella. We need 151 points to get that additional 100,000. Habang matraffic, saan karaniwang nagpapalipas ng oras ang mga taxi driver, sabi mo, sa mall. Siyempre, 2 in 1 na yun. Malamig na, baka may pasahero pa. Sabi ng survey ay, wow.
Ang top answer dito ay tapat ng karinderya. Karinderya. Bukod sa wallet at bag, saan pa makakakita ng pera? Sabi mo ay sa purse. Ang sabi ng survey ay, ang top answer dito ay bulsa. Number 2, bangko. Number 2, bangko. Ipinagbabawal gawin ng batang bagong tuli. Ang sabi mo ay, tumayo. Ang sabi ng survey dyan ay, uy, ang top answer ay tumakbo o maglaro. Anong age ka unang nabigo sa pag-ibig? Sabi mo ay 14. Ang sabi ng survey, 10. Ang top answer dito ay 18. 18 years old. US state na nagsisimula sa letter M. Sabi mo ay Massachusetts. Ang sabi ng survey ay, yan. Ang top answer ay Michigan. Nakuha mo? Congratulations pa rin. Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos, ladies. Gentlemen, nako, eto na po. Muli, congratulations sa Hiyas ng Pilipinas. May 100,000 pesos kayo. At maraming salamat po muli sa inyo. Guys, thank you very much. Maraming salamat muli sa inyo. Sana ay makabalik muli. And then this time, makukuha niyo ulit ang jackpot. You will, of course, definitely.